Yung pangalan ng kumukopya, ginagawa niyang Kuya YJ. Ha? Kuya YJ, shout out sa iyo, ha? Yo, what's up mga kamars? No? Magandang umaga sa inyo mga kamars. So kung makikita nyo, kakagising lang natin. Kasi nga, inaantay ko yung solar eclipse, no? Hindi ako natulog kagabi hanggang alas 12 ng umaga. No? Kakaantay ko sa solar eclipse. Kaso, ibang solar eclipse pala yung nakita ko. Yung tatlong ano ba, tatlong bilog. Ganyan. So yun nga, medyo nadismaya tayo, no? No? Medyo nalungkot tayo, na nagagalit. Hindi ko ma-explain. Alam niyo kung bakit? Bumubungad sa akin yung pag-open ko sa Facebook, yung idol natin, no? Yung idol natin na si Kuya GY ay nag-post. Nag-post siya, galit na galit. Nako. Alam niyo ba kung ano ang ikinagalit niya? Kasi nga may nangungopia sa Facebook page niya. Ha? Kinokopya yung mga video niya. Ha?
Oh, no!
Yung pangalan ng kumukopya, ginagawa niyang Kuya YJ. Ha? Kuya YJ, shout out sa iyo, ha? Kanina ko pang hinahanap yung pangalan mo. Ha? Nakikita ko na yung admin mo, ha? Ha? Kasi nagsabi si Kuya GY, pag malaman kung sino yung admin, magbigay siya ng 50k. Kaya humanda ka kasi nakita ko na kung sino ka, ha? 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 Nung sinisearch kita, mga 3 minutes after, nag-iba na yung profile mo, naging babae na, ha? Naging anime na isang babae, ha? Ayos-ayusin mo, gumawa ka ng sarili mong content, ha? Mahirap gumawa ng content, mag-isip. Ito nga, oh, hindi ako natulog kasi nag-iisip ako kung ano yung i-content ko. Tapos nanyakawin nyo lang, ha? Ha? Hmm? Hmm? Umayos ka, Kuya YJ, ha? Hmm? Gusto mo ipapatulpo kita? Ha? Ha? Kapal ng mukha mo eh, ha? Gumawa ka ng sarili mong content. Or gawin mong meaningful enhancement yung video ni Kuya GY. Huwag yung puro puro video niya. Yung buong video niya in-upload mo, ha? Gawan mo ng reaction, enhancement. Di puro yung diretso na upload. Ha? Sa Bisaya, dawat limpyo ka. Ha?
Wala ka naman ka-effort-effort. Ha? Mahiya ka naman kay Idol GY, ha? Yun. Nagbabala si Kuya GY, ha? Kung sino man yung makaalam sa owner, no, sa fake account na yan, Kuya YG. Ako na yung makatanggap sa 50K, ha? Kasi alam ko na kung sino ka, ha? Wow! Kung ako pa sa'yo, i-delete mo na lahat yung video ni Idol Kuya GY, ha? Gumawa ka ng content mo, kung ano man yung makukontent mo. Kung may idol ka ng mga vlogger, huwag yung buong video, ha? Gawin mo ng meaningful enhancement. Gawin mo ng meaningful enhancement or parody or kung ano man, komentary. Huwag yung buong video, nakakahiya ka naman, ha? Para kang si Juan Tamad. Gusto lang walang ka-effort-effort, no? Ha, nangopya ka ng mga buong video dyan. Nakikita ko yung pinakauna mong kinopya, Beatmaster ang pangalan. Ha? Nako, mahiya ka, boy, ha? Kung nandito ka lang, ha? Kita mo yung kuko ko, ganunin kita sa kuko, ha? Hmm? Hmm? Irukin kita, irukin kita ng ganyan, oh. Hmm? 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 Umayos ka, ha? Umayos ka, Kuya YG. Ha? Sana magtanda ka na, ha? Okay?